<laughs> Magandang hapon mga kababayan. Meron tayong pag-uusapan. Isang nakakaantig na issue regarding sa isang kababayan natin na may P W D na pinaringgan daw nung siya ay sumakay sa public transportation. I think L R T ba, no? Pero malalaman natin. <laughs> Ito yung mga gustong-gusto ng mga kababayan nating Pilipino eh, yung mga pang-teleserye na ano, na topic. So ito no, uh, panoorin muna natin. Ito yung mismong video. So ang argument dito, not all disabilities are visible. Always be kind daw. May discrimination. So ito yung video. Wait lang ha. So ito yung may uh, disability daw. Congenital cataract yung kanyang ano, no? Yung sakit. Nakakabasa nga siya sa cellphone eh. Oh, kawawa naman.
Sabi niya, kiniklaim yung P W D siya.
Oh. Daming ano, maraming uh, naaawa do sa post. So nakakabasa nga siya ng cellphone, eh, sabing ganun. So pag, panoorin natin yung mismong balita regarding dito. Saan na ba yun? Hmm. Congenital cataract daw meron. So ito ay sa State of the Nation kagabi.
Viral ang naranasang diskriminasyon ng isang P W D commuter. Dahil hindi halata ang kanyang kondisyon, pinaringgan siya ng kapwa pasahero na huwag umupo sa priority seat. Ang babala riyan ng National Council on Disability Affairs sa report ni Von Aquino.
Ang gagawin niya, kiniklaim yung P W D siya.
Ito ang parinig ng mga pasahero kay Julian Takbad nang pumasok at umupo siya sa priority seat ng L R T Line one.
Ah, sa L R T. Ito yung sa ano no, uh, sa pinakaharap. Pinakaharap, 'di ba? Uh, mahaba yung L, eh, L R T, yung pinakaharap yan eh. Kung halimbawa ikaw ay buntis, matanda. Ako nung nabalian ako ng paa, sarap na sarap ako diyan eh. Diyan ako pumupunta sa harap eh. Kahit ngayong yung follow-up check-up ko na lang, medyo magaling-galing na yung tuhod ko. Yung parang Kahit hindi naman ako magpapa-check up, pupunta lang ako ng ano ng ng sa Manila. May pupunta, anong pinuntahan ko sa Manila nun? Kumuha yata ako ng birth certificate. Siyempre, pag nakikita nila may leg brace ako. <laughs> Pero hindi ko na ginagawa ngayon. Nakakapagmotor na ako eh.
Sa social media post, ikinuwento ni Julian ang karanasan sa dalawang pasahero
So, ang sabi dito, ah, uh, ha? Ang ingay naman, sorry ha, maingay yung mga aso ng kapitbahay eh. I was discriminated as a P W D, person with disability, at the L R T Line one. I'm born with congenital cataract, pero naoperahan ako nung bata pa ako. But in exchange, lumabo yung mata ko, umabot ng one one fifty ang grado ko, both eyes. Kaya kumuha ako ng P W D I D para din sa benefits and para may maipakita ako sakali may magtanong. So from Fifth Avenue, I'm from Fifth Avenue Station, papuntang Gil Puyat Station, and may bitbit ako isang malaking backpack at eco bag na katamtaman ang laki. And habang nasa biyahe, tinitingnan ko ang oras at hinihintay ng at naghihintay ng messages sa cellphone ko. Maybe five inch ang lapit ng mata ko from screen. Yun ata ang cause ng pagkahilo ko sa biyahe. Maya-maya may sumakay na lalaking I guess forty years old. Bata-bata pa tong forty years old, no? I can't recognize. May kasama siya, may maya, uh, may kasama siya, maya, may vacant seat sa harap ko pero may nakatayong babae sa harap ko noon. After that, may nagsalitang babae, "Kuya, priority." Sabay tingin sa sabay tingin sabay tingin sa akin, nag-e-expect ng something.
na nagtangka magpatayo sa kanya.
Ako dahil nahihilo ako, tinuro ko yung vacant seat sa harap ko at nag-refuse ako. Yung matandang lalaki nagsalita na priority o, sabay turo sa kan sa kasama niya. Kahit nahihilo na ako, nagsalita ako na P W D ako, sabay turo sa vacant seat sa harap ko, pero ayaw naman nilang umupo doon. So di ko na yun problema at wala din akong energy makipagsagutan sa kanila. And one of them nagsabi na kapag visually disability lang naman, wag nang umupo, nahihilo din ako. Kaya nag-record na lang ako in case na may mangyari and para may maipakita ako sa parents ko and some of my friends na nakapanood, nagsuggest i-post ko daw to to spread awareness. Sabi niya. So, sinasabi niya, nahihilo daw siya, no?
Nahilo daw.
Nahihilo raw siya kaya hindi tumayo at itinuro ang bakanteng upuan. Pero hindi rin naman daw ito inokupa ng mga nagpapatayo sa kanya. Si Julian may congenital
Kasi ito eh, yung, yung post kasi na to, hindi naman sa nagdududa ako, no? Kasi hindi naman natin nakikita yung sitwasyon doon sa loob ng M R T eh. Sometimes, no, pwede niya kasing imbentuhin niya lang yung, yung, ito ha, <laughs> nagpapaka-skeptic lang ako. Hindi naman natin alam. Parehas, ikaw na naaawa dito sa may P W D, o dito sa P W D, kung naaawa ka dito, wala ka rin naman dun sa L R T eh. Wala din naman ako sa L R T. Pero may possibility na totoo naman yung sinasabi niya. Pero may possibility din na hindi totoo ang sinasabi niya kasi hindi natin nakikita yung, yung sitwasyon doon sa loob ng, ano, ng L R T. Patas lang tayo. Kasi baka mamaya magalit kayo sa akin eh. Wala ka talagang puso, pati yung P W D. Hindi eh. Ikaw, alam mo ba na, na may, may bakante talaga at ganun talaga yung nangyari? Kasi ito, post ito ng tao na side niya ito eh. Side niya itong inaano niya eh. Ito yung isa sa problem sa, sa Philippines, ano. For example, dun sa Sampaguita Girl, hindi pa natin alam yung buong istorya, tapos magki-claim na inapi yung Sampaguita Girl. Meron ding ano eh, meron ding nag-post na ganyan, yung sa taxi din, na nag, nagsarili daw yung taxi driver, naalala niyo yun? Tapos may mga kumamping netizen din dun sa babae. Until such time na ma-prove nung Grab yata na, na hindi naman, wala naman talagang nangyaring ganon. 'Di ba? Ang dahilan pa nga nung taxi driver eh, busog daw siya, something like that, no? Tapos ano, dahil pangit yung babae, medyo <laughs> nagkaroon ng parang uh, turn of tides na yung nag-post na. Hindi sa lahat nagpo-post sila yung tama eh. Hindi ko sinasabing dito sa particular na case na to ha. Pero sometimes, hindi kasi natin alam yung buong pangyayari min eh. Ang panghahawakan lang natin kasi itong post lang na to. Hindi ano, hindi yung uh, yung kabuoang nangyari. Mamaya mag-o-opinion ako, no.
cataract noon. Person with disability o P W D siya dahil umabot sa one thousand one hundred fifty ang grado ng kanyang mata. Sinabi rin daw niya
Kasi kung kung ganun ang grado mo, ba't wala siyang salamin?
'Di ba? Paano siya nakakapag-operate ng cellphone? 'Di ba? Parang gina-justify niya na dito eh na na five inch ang lapit ng mata, five inch daw. Pero dito sa video hindi, medyo malayo-layo ito men eh. Hindi ito five inch eh, yung, yung ganyan. Kasi kung five inch yan, habang binibidyo mo yung sarili mo, na ano yung kamay, tingnan, magvi-video ako ng five inch ha. Sukatin natin ha. May ruler ba ako dito? Hindi, dun lang tayo sa facts. I- itong ano, wait lang ha, itong action figure ko kasi six inch to, standard. So babawasan lang natin ng ulo ang distansya. Susukatin ko ha, six inch ito. Action figure, babawasan ko lang ng ulo para bawas siya na nine inch. Then magvi-video ako. Diba? Ay, sandali lang ha. Magvi-video ako. five inch daw eh. Ang five inch ganito. Ganyan kalapit to. Halos hindi na makita yung buong ano ko. Nakikita nyo ba? Ito sa kanya nakita mo yung background. Di ba, men? Fact check lang tayo ha. Kahit pa sabi mong estimate yun, ang layo ng pag-estimate mo ng five inch eh. <laughs> Nagagalit kayo sa akin? Hindi, doon lang tayo sa totoo. Sabi niya daw five inch daw ang ang lapit ng cellphone niya. Tinesting natin. O baka wide angle itong itong ano, high-end ba yung cellphone ni Kuya? Na wide angle ang front camera? I don't think so. Pero wait ha. Wait, wait, wait. May sinabi kasi siya dito do sa regarding do sa five inch. Tingnan natin ha. Sinabi niya dito na uh, ako ipagtatanggol ko ng konti siya para mawala. Baka sabihin niyo kasi hindi kasi ano, ang sinabi niya lang kasi daw dito ay naghihintay siya ng oras. Tinitingnan ko ang oras at naghihintay ng messages sa cellphone ko. Maybe five inch ang lapit. Siguro yung paghihintay niya yung five inch. Yung, yung pagtitingin niya sa uh, sa cellphone niya at sa kakaabang niya ng message at oras. 'Di ba? Yun yung five inch. Pero yung pag-video niya siguro, kahit malayo-layo na, pwede na. 'Di ba? Ako na <laughs> nagbibigay ng explanation ha. Pero ano men eh, uh, ibig ko sabihin, Parang preparado ka lahat sa justification sa ginagawa mo eh. Anyway, ini-explain niya kasi, di ba? Now, may magtatanong naman, ano? May magtatanong naman. Bakit niya ginagawa yan? Ba't siya mag-iimbento? Mag-iimbento pa ba siya? Para lang magpa-viral ng ganyan? Sometimes kasi, no, ah, pagka hindi ka nananalo dun sa mismong discussion at feeling mo guilty-guilty ka, kailangan maghanap ka ng way para para maano eh, ma- masalba yung sarili mo sa sarili mo rin eh. Yung para bang, ah, di ba tama naman yung ginawa ko, disable naman ako. Parang naghahanap ka ng simpatya para ma-ignore mo yung <laughs> yung mga bagay na na kontra sa'yo. Di ba? Way yun, isa, isa sa mga way yun para ma-validate yung yung decision niya sa do sa loob ng tren na hindi pa upuin yung yung nanay. Para kahit papaano magkaroon siya ng fulfillment na ah, tama ang ginawa ko. Lalo na pag nakita niya maraming sumisimpatya. Ganun tayo minsan, 'di ba? Pagka hindi tayo nananalo, let, let's say kaaway mo yung boyfriend mo, 'di ba? Hindi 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 kayo hindi ka nananalo sa boyfriend mo. Ang gagawin mo, magpo-post ka sa social media na yung side mo lang. Para pag may nababasa kang mga mga comment na sinisimpatyahan ka, mafe-feel mo sa sarili mo na panalo ka na rin doon sa argument. 'Di ba? <laughs> Ganun, ganun 'yun, men. 'Di ba?
Isang pasahero na kapag visual disability lang naman ay wag nang umupo. Dito na niya ni-record ang pangyayari. Ipinakita namin ang video ni Julian sa
Kasi alam niya kung paano i-operate yun eh. Wala pati siya sa salamin, contact lens, one thousand five hundred ng ano, pwede. Pwede ba? Sa, may nagko-contact lens dyan, ganun kataas na grado, pwede ba doon? Kasi yung one thousand five hundred na, na grado ng mata, tingnan natin ha.
National Council sa mga pasahero
Which
Tingnan nga natin.
ang pangyayari na kapag visual disability lang naman ay wag nang
one thousand one hundred fifty, uh, one thousand one hundred fifty. Well, hindi naman ako optical ano. So mga may may nalalaman dito sa ano kung gaano kakapal yung one thousand one hundred fifty.
umupo. Dito na niya ni-record ang pangyayari. Ipinakita namin ang video ni Julian sa National Council on Disability Affairs o N C D A. Sabi nila, may paglabag sa batas ang mga pasaherong nagparinig kay Julian.
dun sa mga nag ano sa kanya, nag-ridicule, which is uh, violative of Republic Act nine four four two as amended by Republic Act one zero five, one zero seven five four. And it's also violative of our Magna Carta, yung Republic Act seven two seven seven on vilification po.
Kasi may public ridicule nga.
Ang mapapatunayang lumabag maaaring makulong ng anim na buwan hanggang dalawang taon at pagmultahin ng fifty thousand hanggang two hundred thousand pesos. Ayon sa N C D A, ang mga disability ay nahati sa dalawang kategorya, ang apparent o nakikita sa pisikal na anyo ng tao at non-apparent o yung hindi nakikita.
Minsan po, hindi natin nakikita, especially yung, yung apat, yung sa mental,
Malaki, ma, makapal ba yon? Sinesearch ko, sorry ha, medyo uh, hindi ko pinapanood to. Ma- makapal ba yung one thousand one hundred fifty na grado? Ay, wala akong knowledge yan kasi hindi naman ako nagsasalamin eh. Paki-comment sa baba ha. Now, yung sinasabi nila, totoo naman yon. May mga P W D na hindi talaga nakikita sa sa physical. For example, may mental illness. 'Di ba? Then, meron akong ano, meron akong sales assistant noon, may spine problem siya. Bawal na siyang magbuhat ng ano, kaya ang ginawa namin sa kanya, more on secretarial na lang. Hindi rin nakikita yon. Pag naglalakad siya, normal naman. Pero may pain siya eh. So, pwede rin yon. Hindi, may mga disability na hindi na hindi talaga nakikita eh. Kasama na yung sigurong problema sa mata. 'Di ba?
uh, psychosocial, you have also learning and intellectual.
Yun, pwede rin yun.
Nakikita man o hindi ang kapansanan ng isang tao, paalala ng N C D A sa publiko, maging marespeto sa mga individual na gumagamit ng mga priority lanes, seat o anumang P W D facility.
Pag nakita mo na may umuupo doon, there is always a presumption of regularity that that person is a person with disability.
Presumption of regularity. When you say presumption of regularity, ina-assume mo yun eh, na totoo eh. For example, no, uh, gumawa ako ng peking birth certificate para ipakita sa inyo na na may kaso si F L M niyan eh. 'Di ba? Sa, sabing ganon, kung hindi siya totoong Marcos ang apelyido, bakit tinang, tinanggap daw yung birth certificate niya sa Comelec? May tinatawag, katulad ng sinabi ni Kuya, may tinatawag kasing presumption of regularity. Ina-assume agad na totoo yun. Na totoo yung birth. Kasi hindi naman on the spot na pag pinasa mo yung birth certificate mo doon sa Comelec, eh, ura-urada, chichikin, o totoo ba to? Hindi naman nila gaganunin yan eh. Maaano na lang yan pag may nag, ano, may nag-contest, ma, ma, tawag dito, mabe-verify na lang yan pag may nag-dispute or may nag-contest dun sa ano mo, dun sa pinasa mo, or parang dyan ano, oo, totoo na may presumption of regularity, pero ano eh, pag may nagdududa, pwedeng i-scrutinize.
Now ngayon, kung non-apparent and then ano, non-apparent and you really think na hindi siya person with disability, you can always ask, ano, you can always ask the identification card or what type of disability. But make sure that you have the authority to ask. Kasi syempre kung kung
So, kung matanda yon na nakatayo doon, na ano, nanginginig na, kailangan pa na, na may authority na mag-ask.
parang ang datingan ng pag-ask mo is pangungutya, and that's already violative.
<laughs>
Ang mga P W D na makakaranas ng
I think wala namang pangungutya pagka inask mo, di ba? Inask mo nga eh. Pero yung nagparinig kanina, yung napa, napakinggan natin nagpaparinig, I think hindi pa, ano, ano ba sa inyo ang ibig sabihin ng pangungutya, yung pagmamak? Di ba parang pinagtatawanan mo yung pagkabulag niya? Pero pag kini-question mo or pinagdududahan mo, I think hindi pangungutya yun eh. Di ba? Pero pag pinagtatawanan mo,
diskriminasyon at pangungutya, maaaring humingi ng tulong
discrimination, oo, pasok siguro. Pasok yun.
sa Persons with Disability Affairs Office ng kanilang L G U at i-report ang insidente.
Pero sa pangungutya,
Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
ito na, um, mag, magiging, ano ako, magiging devil's advocate muna ako. Di ba? Alisin muna natin itong, ano, tong, tong si Kuya. Kasi ang claim niya, nahihilo daw siya. We don't know, pero nagvi-video siya sa sarili niya habang nahihilo siya. <laughs> Di ba? Eh, yung pagduda, alisin, alisin muna natin si Kuya. For example, ganun ano, may P W D ka sa mata katulad niya. Di ba? P W D sa, clearly, kaya siya nakasakay ng, ano, ng, ng L R T. At uh, nakabayad siya, nakabili siya ng ticket ng L R T, ng card ng L R T. Eh, kahit papaano nakakakita naman siya. Di ba? Nakakita naman siya. What if halimbawa, okay ka naman, ano, hindi ka nahihilo, P W D ka nga. What if katulad nung sinabi ko kanina, may matanda na nanginginig na sa harap mo, na parang hindi niya kaya. I mean, for example, malay mo itong kausap ni Kuya dito, matanda ito eh. Ah, hindi, hindi na kayang tumayo. Tapos ipipilit mo na dahil P W D ka sa mata, eh ikaw yung nakaupo. Kasi parang dito sa statement niya, nilulusot niya na, na kailangan nakaupo siya dahil nahihilo siya eh. Pero alisin natin yan ano. Sa akin, kung, kung it doesn't affect naman yung ng pagiging P W D mo sa mata, hindi naman mata yung uupo sa'yo eh. Nagigets yung ibig ko sabihin? I think pwedeng ano, pwede namang May, may ano, may prioritization din dapat eh. Kasi hindi naman sa lahat ng oras pag um, pag umupo ka dun sa priority na, na lugar ng L R T, kasi nakapunta na ako, nakasakay na ako dun, 'di ba? Na disgrasya ako. Kahit naman na ano na hindi naman ay kahit naman na pumunta ka doon at puro priority, mapupuno din yun eh, may tatayo din doon eh. Kumbaga ano, nagtataka nga ako doon, doon sa ano na yon, doon sa part na yon. Pati mga babae pwede. Dahil babae sila. Ewan ko ngayon kung binago na ngayon ano, pero nung time na umaano ako doon, pag babae pwede, dahil babae. Eh, hindi naman dis- disability ba ang babae? <laughs> Ang pagiging babae. Akala ko ba may gender equality tayo, di ba? Maiintindihan ko kung pupunta doon mga buntis, matatanda, at ano. Pero yung signage nila, female and with disabilities eh, nakalagay eh. Di ba? Anyway, yun ang, yun ang tinatanong ko, may prioritization din ba pagdating sa mga sa sa mga di- disabled? Siyempre may mga mabibigat na P W D katulad ng putol ang paa. 'Di ba? Mahihirapan talaga yun na tumayo, na may saklay siya. Kailangan talaga nun umupo. Katulad ng matanda na sinasabi ko kanina, ano pa ba? Buntis, medyo pwede. 'Di ba? Lalo na kung sensitive yung pagbubuntis. Yung mga... Yun lang naiisip ko eh. Ano pa ba ang kailangan nakaupo? Pero yung ano, yung, yung sa mata lang, 'di ba? Sa, sa mata lang, yung halimbawa malabo lang ang mata mo, na kaya mo namang mag-manage. Kasi dito ano eh, sorry talaga no, pero may pagdududa ako dito sa sinabi niya eh. Parang dinagdagan na lang yung nahihilo na uh, ano. Sorry ah, ganun kasi ako mag-isip eh. No? Eh, sorry, ako na nagpa-public apology ko, sumasalungat ako sa, sa ano. Kasi ito, unang-una yan, nakapag-post ka nga dyan. So meaning, uh, ta- perfect nga yata itong spelling mo dito eh. Ni wala ka ditong ano eh, sablay eh. Na nagkamali ka ng ano, nagkamali ka ng letter na iya ano. Tina, tingnan mo yung ano niya, yung yung pagta-type niya. Ang ganda nga ng pagkaka-type mo. So meaning talagang ano, hindi hindrance sa'yo yung mata mo.
Nakapag-video ka nga eh, nabuksan mo nga yung cellphone mo eh. Now, yung do sa part na, di sa, sa, ito, debunk yung five inch, no, yung lapit ng mata. Kasi nakikita yung likod mo eh. Tinesting naman natin <laughs> kung gaano kalayo yung five inch. Maliban na lang kung wide angle lens yung ano, front camera mo. 'Di ba? Now, dito sa bandang nahihilo siya at yung may mga dala-dala siyang gamit, nasa sa kanya na lang kung iimbentuhin niya. 'Di ba? Pero sa akin, men, ano eh. Hindi, kayo, no? Hindi ko sinasabing maging skeptic kayo sa lahat ng may P W D. Eh kung nakikita mo naman putol ang paa niyan or uugod-ugod ng matanda yan, eh pagbigyan mo naman na. Baka naman sabihin mo dun sa putol ang paa, eh kaya mo naman palang tumayo, eh nakapaglakad ka eh. Hindi naman sa ganon. 'Di ba? Eh, kayo, bahala kayo, no? <laughs> Kung ano yung uh, iniisip nyo. Anyway, 'di ba? Gusto kong ano, gusto kong uh, magkalinawan tayo. Ah, uh, mapagpakumbaba akong humihingi sa inyo ng opinion tungkol dito. Hindi ko sinasabing tama ako ha. Yun kasi napansin ko lang, sometimes kasi pwedeng i-capitalize yan eh. Yung ganyan eh. Kaya ako nasabi, ginawa ko na yan eh, na mangapitalize dyan sa pagiging P W D na yan. Dahil nga di ba may leg brace ako. Kahit dumating na yung time na ano, uh, medyo okay-okay na ako, kaya ko naman na. Talagang pinapakita ko talaga na may leg <laughs> brace ako. Guilty ako doon. Sige, inaamin ko. Ako nga nagagawa. Eh, paano yung iba? Hindi ba gagawin din ng iba yon? O ako lang sa, sa buong mundo ang gumawa nun? Pati nga sa pagsakay sa ano eh, sa U B Express eh. Ginagamit ko yung leg brace ko eh. Di ba? Anyway, paki, ano na lang, paki-comment na lang sa baba. Anyway, yan lang po muna pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.